Ginawa ni Cherry White kay Chaka White, viral. Si Chaka White ang isa sa solid fan at kaibigan ni Cherry White, ngunit naging emosyonal nga ito sa ginawang ito ni Cherry White sa kanya. Ganito nga ba kaya talaga ang ugali ni Cherry White? How true kaya na mahilig itong magpaiyak ngayong nasa limelight siya ng kanyang pagiging sikat? Kung matatandaan nga na pagkatapos ng revelasyon ni Boy Tapang tungkol sa hiwalayan umano nila ni Cherry White, ay may ibinahagi ito sa kanyang Facebook story na siya ay umiiyak. Mapapansin nga na talagang nasaktan si Boy Tapang sa hiwalayan nila ni Cherry White, samantalang si Cherry White ay hanggang ngayon makikita sa mga post nito na siya ay masaya, at wala pa nga itong statement sa kanilang hiwalayan ni Boy Tapang. Kung matatandaan rin na noong nagkasakit ang kaibigan ni Cherry White na si Norvan, ay hindi nagustuhan ng mga madla ang kanyang comment, dahil may sakit na nga si Norvan ay ginagawa pang biro ni Cherry ang kalagayan ng kaibigan. Naging trending ang comment ni Cherry na iyon dahil hindi umano niya nirerespeto si Norvan, ngunit ano naman kaya ngayon ang ginawang ito ni Cherry White kay Chaka White? Usap-usapan nga ngayon ang ginawa ni Cherry na surprise para kay Chaka White. Ayon pa nga rito ay gagawin niya umano yun dahil mahal na mahal niya si Chaka White. Caption nga nito, dahil five hundred K followers ka na, ito five hundred K para sa'yo, hashtag Cherry White. Dahil five hundred K followers na nga si Chaka White ay binilhan ito ni Cherry White ng cake, at bibigyan pa umano niya ng five hundred thousand pesos. Ayon pa kay Cherry, magagamit na ni Chaka sa pampagawa ng bahay. Bago nga ibigay ni Cherry White ang pera kay Chaka White, ay tinanong muna niya ito kung ano ang gusto niyang matanggap. Sagot naman agad nito ay gusto daw niya ng cellphone, at noong ipinakita na nga ni Cherry White ang ibibigay niya kay Chaka White, ay makikitang maluha-luha nga ito. Sa una nga ay ayaw niyang tanggapin ang pera dahil cellphone lang ang hinihiling niyang regalo kay Cherry. Ani Chaka White, ayoko bi, alam kong kailangan natin lahat ng pera, pero pinaghirapan mo kasi yan eh, wala kasing kabayaran yung pagiging magkaibigan, dagdag pa nga nito. Ngunit wala nang ang nagawa si Chaka White sa regalo sa kanya ni Cherry. Talaga nga namang ipinagpilitan ni Cherry White na kunin ito ng kaibigan. Naiyak na nga lang si Chaka White sa regalong ibinigay sa kanya ng kaibigan. Makikita rin na maging ang ilang tao sa kanilang bahay ay masaya para kay Chaka White. Sa video ngang ito ni Cherry makikita ang comment ni Chaka White, hindi matutumbasan ng pera yung mga paghihirap at problema na nalagpasan natin since day one, simula pa ng mga bata tayo, I love you as always be. Maraming mga madla naman ang natuwa sa ginawang ito ni Cherry White.